Kasabay ng pag-usbong ng digital age, maraming kabataan o mga Pilipino na umano ang mas pabor sa work-from-home setup. Bagay na suportado rin ng Department of Labor and Employment. Si Bien Manalo sa report.
5 taon nang naka-work from home si Joy. Nagsimula siya sa kasagsagan ng pandemya. Bilang nasa digital advertising, siya ang nakatoka sa launching ng campaign ads sa mga social media platform ng kanyang foreign clients na karamihan ay nakabase sa Amerika. Malaking ginhawa niya ang work from home setup sa mga gaya niyang young professional na may anak na. Bukod kasi sa iwas abala, ay nakapaglalaan pa siya ng sapat na oras para sa kanyang pamilya.
Sobrang convenient niya, hindi lang sa transportation, kundi sa cost saving, then cost efficient. Because yun, imbes na kakain ka sa labas, dito ka na lang sa bahay, and makakasama mo pa yung family mo.
Gaya ni Joy, 4 na taon na ring work from home ang kanyang mister. Bukod sa iwas trapiko, malaki rin ang kanilang natitipid sa ganitong klaseng work arrangement. At bilang shift supervisor, aminado siyang hamon sa kanya ang language barrier o pagkakaiba-iba ng lengguwahe ng kanyang mga kliyente. Kaya iba't ibang diskarte ang kanyang ginagawa para solusyonan ito.
Nagse-search ako sa YouTube ng paano mag-proper yung pronunciation nila. Then, aaralin ko yon para once na nag-call kami, mas maayos ko sa kanila madideliver yung sasabihin ko. Hanapin nyo yung hindi lang dahil nasa bahay kayo, kundi yung trabaho na tingin nyo mag-le-level up kayo, mag-grow kayo.
Paliwanag ng Labor Department, bunga na rin ito ng digital age na kinamulatan ng mga kabataan sa kasalukuyan. Bukod sa iwas stress sa sobrang traffic, nariyan din ang pagsasaalang-alang sa kanilang kalusugan at personal wellness. Pero bakit nga ba karamihan sa mga kabataan o young professionals sa ngayon ay mas prefer ang work from home setup? Sa huling talakasin ng Department of Labor and Employment, mahigit 6 na milyong kabataan ang bumubuo sa labor force ng Pilipinas at 88% rito o katumbas ng mahigit 5 milyong kabataan ang may trabaho. Ayon pa sa DOLE, mahalaga rin sa ganitong work setup ang pag-uusap sa pagitan ng employer at empleyado para masiguro na mapangalagaan ang kapakanan ng parehong partido.
Kailangan talaga ng pag-uusap ng ating employer and worker bago sila mag-implement ng work from home or telecommuting arrangement para protektado yung karapatan ng mga manggagawa and at the same time, napopromote natin yung interest ng ating mga employer so that mapipreserve natin yung investments, Will be able to generate employment opportunities.
2018 nang isabatas ang Republic Act No. 11165 o ang Telecommuting Act. Layo nito na ma-institutionalize ang telecommuting bilang alternative work arrangement para sa mga empleyado sa pribadong sektor. Nakapaloob din sa batas na kinakailangang maging patas ang pagtrato ng mga employer sa mga telecommuting employee, katulad ng treatment sa mga empleyado na nagtatrabaho on-site. Dapat din silang makatanggap ng karampatang bayad gaya ng overtime at night shift differential. Gayun din ang pagbibigay sa kanila ng rest periods, regular holidays at special non-working days at access sa mga pagsasanay at career development opportunities. Tinitiyak din ng naturang batas ang confidentiality ng data at impormasyon sa pagitan ng dalawang panig sa lahat ng pagkakataon. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.